Isang kinatawan ng isang bayan sa Taiwan, sinampal ang isang nurse. Ayon sa ospital kung saan nangyari ang insidenteng ito, hindi nila mapapatawad ang bayolenteng gawain na ito at suportado nila ang biktima na si Nurse Lee. Ang 49-year-old na kinatawan ng Luzhu Township na si Wang Gui Fen ay sinampal di umano ang isang nurse sa Linkou Chang Geng Memorial Hospital. Ito ay dahil hindi raw pumayag ang nurse na i-report ang kondisyon ng ama ni Wang sa telepono. Ang pananampal na ito ay nagtulak sa medical staff na ipakita ang kanilang pagsuporta kay Nurse Lee. Ayon sa head nurse, tinawagan ni Wang ang ospital para alamin ang kondisyon ng kanyang ama. Sinabi raw ni Nurse Lee kay Wang na hindi nila pwedeng pag-usapan sa telepono ang detalye ng kondisyon ng kanilang mga pasyente. Pagdating ni Wang sa ospital, sinampal niya si Lee sa harap ng lahat ng tao. Si Lee ay dinala sa emergency room at inireport nito ang mga pangyayari sa pulis. Hindi raw nagpakita ng pagsisisi si Wang at inakusahan pa ang ospital na hindi inaalagaan ng maayos ang kanyang ama. Ayon din kay Wang ay nakatanggap siya ng mga pagbabanta ng blackmail matapos ang insidente. Humingi lamang ng paumanhin si Wang matapos siya makasuhan ng assault. Umiyak ito at sinabing nagawa lang niyang manampal dahil sa sobrang gutom. 2 araw na raw siyang hindi kumakain nang mangyari ang insidente. Si Wang ay naging kinatawan ng Luzhu 3 taon nang nakalipas. Maaari siyang mamultahan ng 1,000 hanggang $1,700 US. Ayon sa Taiwanese Ministry of Health and Welfare, babaguhin nila ang Medical Care Act para maiwasan ang ganitong pananakit sa mga medical staff.